Inay, paano nag ang buhay natin ito? May bata, may anak ka pang maliit. Eh, hindi naman ako hindi mo na pagtapos. Anong gagawin natin sa buhay natin?
Hindi ko nga alam, anak. Kaya ako nga naghahanap na naman ng pwedeng paglabadahan bukas. Tapos maghahanap din ako ng kung sino magpapalinis diyan ng bahay para lang tayo may makakain araw-araw pambili ng bigas.
Ba't ka iniwanan ng aking ama?
Alay, huwag mo nang hanapin iyon at napagkakasakit sa ulo ng ama mo, maigi pang tayo na lang tatlo. Di wala na namang ginawa ang iyong ama kundi magberyal na magberyal, kaya hiniwalayan ko. Aari ka naman iyong may dalawa siyang palamunin, eh, bibiryal na lang ng bibiryal. Kahit pa ako'y walang jebong ng buong taon, basta kayong dalawa ng anak ng kapatid mo ay mabuhay ko, kaya aari na, kahit para isaputin na at lagyan na ng gagamba.
Inay, anong ulam natin?
Naku, anak, wala pa nga tayong ano, wala pa tayong ulam, wala pa din tayong isasaing. Maghahanap pa nga ako, ako'y maglalabada pa dun sa kapitbahay.
O sige po, manghingi na lang po kayo sa ating kapitbahay na aking tita na mayaman.
Samahan mo ako, kayong dalawa ng iyong kapatid.
Sige po. Tara.
Tara na. Para tayo may makain naman, hihingi tayo doon kahit isang kilong bigas.
Chong Kulot, buti na lang talaga dito tayo nakapagpatayo ng magandang mansyon sa kitang-kita yung Taal Volcano.
Taal, ano?
Buti na lang at kalmado talaga ngayon, walang kausok-usok.
Sadya. Kasi mas maano dito yung ano yung view at puro
Maaliwalas, relaxing, ano, magaling na lang dito at dito kayo nakapagpagawa. Sino lang sino tao sa labas, Tiyo?
eh ang mga pinsan mo namang dukha.
Dukha?
Ting tong. Chang Chong!
Nandoon ka? Tingin silipin mo.
Ayun, ayun.
Ayun yun.
Ayun nga.
Baka maawa sa'yo, ikaw na lang pumunta.
Di samahan na natin.
Sige na.
Hops! Diyan na lang kayo, kami na lang ilalabas dyan ni Tiyo. Chong, tara.
Ba't nandito ang mga yan? Oh, anong ginagawa niyo dito?
Nalaman nyo lang na mayaman na kami at nakapagpagawa ng mansyon sa malapit sa Taal Volcano at magandang tanawin. Hihingi kayo ng tulong, no? Kaya kayo nandito.
Chong, Chang, paring awa niyo na po. Wala po kaming makain na po ng mga kapatid ko. Konting tulang lang po kahit bigas.
Ning, huwag mo kaming luhudan.
Hindi kami santo.
Tiyuhin at tiyahin nyo lang kami. Hindi kami mga banal na ano. Huwag mo kaming luluhudan. At saka isa pa, may magulang kang sarili. Iyan, oh, tumatayo magulang, hindi ka mabigyan ng magandang buhay. Kaya nga kami mga nagsipagtapos sa buhay para makapagtayo ng magandang...
Ayaw kasing gumawa ng mga paraan.
Inay, Inay, Mahal mo naman sila porket di lang tayo nagkatapos.
Mga...
Oo nga eh, ba't kaya ayoko lumapit sa mga tiyahin mo yan? Masyadong matatapobre.
Huwag na lang tayong pumunta dito.
Uuwi na lang tayo.
Nag-anak pa kayo ng ganyan ka, ano? Wala naman pala kayong maipapakain sa mga anak ninyo. Nag-anak-anak kayo ng madaming dami, tas ganyan kayo. Sa amin kayo lalapit.
Correct! Correct!
Naintindihan nyo?
Chong, ang puso, Chong. Hayaan mo na sila.
Nakakainit sila ng ulo. Ang dami anak ng anak ng sunod-sunod. Hindi naman pala kayang pakainin.
Chong. Nanay. Chong. Hayaan mo na sila. Ganun talaga ang mga estado nila sa buhay. Hanggang dyan na lang sila. Kaya wala tayong magagawa. Ang mahalaga, mayaman tayo at madami tayong pera, Chong.
Ay doon, baka may natitira pa, tanong mo sa yaya kung may natira silang pagkain.
Tanong niyo si Yaya kung naitapon na niya yung pakain sa aso.
Hoy, huwag niyo nga akong tilikudan. Ikaw nga, hindi ko nga alam kung nilagay mo dyan sa dibdib mo. Daming basahan. Ikaw nga, itim-itim mo naman. Oh.
Ay nako, tinuturuan niyo ba yan ng tama ang anak niyo? Ganyan ang asal niyan, manang-mana sa inyo. Pinag-aaral niyo ba ang mga anak ninyo? O bagay na lang sa inyo nang hindi nag-aaral din, kaya ganyan ang estado niyo sa buhay.
Hoy anak, tama na. At yan ay mga tiyahin mo pa rin. Huwag mong pagsalitaan ng gayon.
Hoy, batang ulik ba? Bago mo ito pansin ha, itanong mo muna kung magkano nagastos ko sa collagen na nilagay ko dito, no? At saka isa pa, huwag nga kayong lalapit ng tulong sa amin kung kailan kami nakakataas-taas sa buhay. Bakit? Nung mga nag-aaral ba kami, tinulungan nyo kami nung nag-aaral kami? Di ba hindi? Tapos kung kailan mayaman na kami, saka kayo lalapit sa amin, hihingi ng tulong? Diyos ko.
Eh, losyang na losyang ka na nga dyan. Sa suot mo.
Anak, tama na.
Tama na.
Tama na. Tama na. Tara, umuwi na lang tayo.
Uwi na tayo.
Tara, hayaan mo na mga iyon. Anak, di kay sinuturuan na kita ng magandang asal. Sabi ko, pag nakakatanda sa iyo, huwag kang mananagot. Iyon eh, kahit ganun masasama ang ugali ng mga iyon, eh, tiyong at tiyang mo pa rin.
Kaya nga.
Isa pa, hayaan mo na, pag tayo yumaman, eh di tayo na lang ang tutulong. Wala na tayong ibang sasabihin, hindi tayo mambabaoy na katulad nila. Wag na lang natin gayanin ang mga ginagawa nila sa atin.
Huwag kang magmamataas pagka ikaw ay yumaman na.
Mm-mm.
Ate, magkukumbaba na lang po tayo. Kala ko lang naman po sila nasabihan.
Oo.
Kasi po, ano, napaka po nila. Hingi lang naman po ng anting bigas.
Eh, hayaan mo na. Basta wag ka na lang mananagot.
Hayaan mo na at kakain na din tayo.
Ano pong ulam natin?
Hindi, mamimingwit pa ako.
Tara na lang.
Sasama ka ga?
Mangingisda tayo ba?
Okay lang to. Hinay, kahit ano, mahirap tayo, at least lagi tayong nagkakasama at lagi tayong happy. Eh sila, puro yaman na lang at hindi pa.
Hindi sila masaya. Ay siya, tara na. Para mangingisda na tayo.
Tara na, tayo mamimingwit na.
Para tayo may ulam.
Ikaw mamimingwit ha? Sa swimming pool? Oo, sa swimming pool.